Isang mapagpalang araw ulit ng uh, Martes, mga ka-agri, mga kasaka, kamais. Kamusta po kayo guys, mga ka-farmer, mga ka-agri? Ito pong nakikita natin ngayon, nandito po tayo sa puno ng akasya dito sa area natin dito. At uh, ito po, ito pong pananim natin na to, ito po yung tinanim natin noong uh, May three na mais na yellow corn. Um, ang variety po nito is uh, N K sixty-four ten na V I P at saka Dekalb eighty-two eighty-two S. So nagkulang kasi, may kulang po kasi tayo sa butil, nagkulang tayo sa N K, isang bag lang po yung naitanim natin. So nagdagdag po tayo ng uh, Dekalb na almost uh, five kilos. So total one and a half po na bag lang po ito, itong yellow corn natin. So May three, ano ba ngayon? May June. So nasa kwan po tayo ngayon. Nasa mahigit uh, isang buwan na po yung mais natin. Medyo konting pasyal po tayo. So far okay naman na po. Na-control na natin yung damo. May pa isa-isa lang. So ito yung in-apply natin kasi na uh, kwan lang natin. Yung in-apply natin na herbicide is uh, yung sinasabi ko dun sa uh, recent video natin na apat na lata ng uh, sardinas na P-Max po. P-Max, yung mga maliliit lang na sardinas. So ito lang po yung mga paisa-isa na na, nalampasan. So uulitin namin to. Actually nandun po yung yung pakita ko lang po. Kasi spray na natin tong pinagtamnan natin ng upo dahil malalaki na yung damo dito. Kailangan na nating sprayan para matamnan natin ulit ng upo. Ito po yung sprayan natin. So nagre-ready po tayo. Antay lang natin si Pidnap. Saan? Malpas mo take. Isa runuto nga ka nga padalanan dagi nalabsan. Insan? Insan nat. So kasama natin na nag-spray po ngayon. So dito po tayo. Pasalan natin itong mais natin. Yan po yung resulta ng herbicide na in-apply natin. Ang problema kasi pag nag-apply tayo ng two four D amine guys, delikado sa mais po yun. Sa yellow corn o anumang klase ng mais. Ang nagkukulubot uh, po yung dahon po ng mais pagka nasobrahan po natin ng two four D amine. Kaya nung na-experience po namin na ganun, umiwas na po kami sa two four D. Ngayon P-Max na po na apat na lata. Kasi lahat na po ng klase ng damo po, yung lakas ng ganon, hindi po maapektuhan ng mais at uh, lahat po ng klase ng damo babanatan niya o talagang kanya. Yun po. So yun lang po guys, ang kwan lang natin kasi nag uh, mag-uulit kami ngayon kasi may mga nalampasan siguro. Ito, ito yung mga naulanan noon. Umulan kasi nung after nag uh, nag uh, spray, kaya nahugasan yung gamot dun sa damo. Kaya yun po. So ang gagawin natin ngayon is uh, dodoblehin natin. Dodoblehin po natin para uh, maging uh, kwan pa rin, okay pa rin lahat. Ayan po. Mukhang uulan na naman ah. Kasi kagabi, magkasunod na po dalawang gabi po. Nung isang araw, tatlo. So halos hapon gabi po na umuulan na po. So yung namang kwan po, namumulaklak sa gilid, yun na po yung sweet pearl na tanim po natin. Um, maaga po kasi tayo nag-abono. Nagbasal po tayo ng uh, triple fourteen, tapos wala pa sa tuhod o hanggat before ng tuhod yung tangkad ng mais, nag-abono na tayo ulit ng side dress na urea naman po. Or uh, mayroon tayo isa noon na triple fourteen, inihalo natin ulit. Kasi sa yellow corn po, pwede po kayo maghalo ng triple fourteen at saka urea, one is to one ratio, dahil matagal po ang ang duration o uh, maturity ng yellow corn, nasa four months po. Kaya yung triple fourteen o sixteen twenty man yan o triple fourteen, especially triple fourteen, maganda po na ihalo sa urea pagdating sa pag-aabono ng yellow corn po. Yun po siya. So guys, at uh, nakakakon lang, nakakatuwa, parang nakakatuwa lang na pagmasdan tong pananim natin. Blessing po, sana hopefully po. Thank you Lord, thank you Lord. At uh, nakikita po natin yung kainaman ng mais natin. Mahirap din na ma-excite muna kasi pag-pray lang natin na maayos po yung panahon, maayos po yung resulta ng ani natin. Ganda po yung weather na mag-aalaga sa pananim natin para makabawi naman po tayo. Ayan guys, so ano pa ba? So far okay naman po, malinis naman po yung talbos niya. Wala namang pong faw na umaatake. Kasi ulan ng ulan, nalulunod po yung mga uod.
Ayan guys, so hindi na ako pupunta dun kasi medyo kan na. Ayan, kailangan natin mag-spray na. Hanggang sa susunod na video natin guys, maraming salamat po. Tuloy-tuloy lang po tayo mga ka-agri, mga ka-prepper. Salamat po sa suporta. God bless po buhay lahat mga ka-agri.